Magandang uh, gabi po muli sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Narito na naman po tayo sa ating pong talakayan patungkol po sa mga doktrina at katotohanan po sa Biblia at ating pong ipagpapatuloy ang ating segment, ang nasusulat sa Biblia, Biblical Exploration and Explanation. Ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa Rosary. At ating pong bibigyan linaw, mga kapatid, ay ang katanungan na ang pagrorosar, pagrorosary po ba ay ipinapahintulot sa Biblia? I would repeat, ang pagrorosary po ba ay ipinapahintulot sa Biblia? Sabi po ng Matthew six seven hanggang eight, at sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit. So ang sabi ng Bible, eh, ang mga paulit-ulit pala ay walang kabuluhan. At ang wika dito, huwag ninyong gamitin ang walang, pa, walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga hintil. Trabaho po ito ng mga hintil, mga kapatid, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila. So mahigpit na ipinagbabawal po na huwag magsigaya sa kanila. Kanino daw po yung practice ng panalangin ng walang kabuluhang paulit-ulit, at ito nga po ay practice ng mga hintil. Sapagkat talastas ng inyong ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya. Ngayon, ano ang instruction po ng Panginoong Hesus kapag tayo ay mananalangin? Sabi po dito sa Mateo six five hanggang six, at pagka kayo ay nagsisidalangin, ay huwag kayong gaya ng mga mapagpaimbabaw. So, mga kapatid, ang, ito pala ay trabaho ng pagpa, mapagpaimbabaw. At ang tinutukoy dito na mapagpaimbabaw, mga kapatid, Jesus ay nire-refer niya po dito ay yung mga Pharisees, Sadducees, at saka mga scribes, sapagkat iniibig nila ang magsidalangin ng patayo sa mga sinaguga at sa mga likuang daan upang sila'y mangakita ng mga tao. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang, kanil, ang sa kanila'y ganti. Mga kapatid, uh, I would like to uh, take note of this, na ang Pharisees, Sadducees, and scribes were greatly influenced ng tinatawag nating Judaism. At isa po sa practice ng Judaism, yung tinatawag po nating Shema. At let us define first the word Shema. The Shema is one of prayers that are specifically commanded in Torah. Torah. The other is Birkat Hamazon, grace after meals ang tawag po dyan. It is the oldest fixed daily prayer in Judaism, recited morning and night since ancient times.
It consists of three, uh, it consists of three biblical passages at mamaya ibibigay ko po yan, two of which specifically say to speak of these things when you lie down and when you rise up. This commandment is fulfilled by including the Shema in the liturgy of Ma- Ma'ar, Ma'ariv. Uh, ibig sabihin ng Ma'ariv ay evening services and Shakarit, morning services. Traditional prayer books also include a bedtime Shema, a series of passages including the Shema to be read at home before going to bed at night. At iyan nga po, mababasa natin sa Deuteronomy six four hanggang nine, Deuteronomy eleven thirteen hanggang twenty-one, and Numbers fifteen thirty-seven to forty-one. Mga kapatid, ulitin natin ang Shema, ito ay practice po ng Judaism at ang mga Pharisees, scribes, Sadducees were greatly influenced by the Judaism and they also practice this at paulit-ulit po nila itong binibigkas. Kaya pagdating sa panahon ng Panginoong Jesus, prinehubit, uh, prinehibit niya po ito, o ipinagbawal po ito ng Panginoon. Sapagkat ang wika nga, ito ay walang kabuluhang paulit-ulit, mga kapatid. So, in other words, ayaw ng Panginoon sa Kristyanismo, sa atin bilang mananampalataya, na gawin po natin ang ganitong uri ng paulit-ulit na pananalangin. Ngayon, basahin po natin ang isa po na mga binabanggit po sa Shema na talata sa Deuteronomy six four hanggang nine. Ito ang binabanggit nila sa umaga, hapon. Sabi po dito, dinggin mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon at inyong iibigin ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa at ng iyong buong lakas. At ang mga salitang ito na aking inuutos sa iyo sa araw na ito ay isa sa iyong puso at ito at iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak at iyong sasalitain tungkol sa kanila pagka ikaw ay nakaupo sa iyong bahay at pagka ikaw ay lumalakad sa daan at pagka ikaw ay nahihiga at pagka ikaw ay bumabangon, at iyong itatali na pinakatanda sa iyong kamay at mga magiging pinakatali sa iyong noo at iyong isusulat sa itaas ng iyong pintuan ng iyong bahay at sa iyong mga pintuang daan.
At mangyayari na kung iyong didinggin maigi ang aking mga utos na aking inutos sa iyo sa araw na ito, na iibigin ang Panginoon ninyong Diyos at siya'y paglilingkuran ng buo ninyong puso at ang buo ninyong kaluluwa, ay ibibigay ko ang ulan ng inyong lupain sa kanyang kapanahunan, ang una at huling ulan, upang iyong makamalig ang iyong trigo at ang iyong alak at ang iyong langis. At aking bibigyan ng damo ang iyong mga hayop sa iyong mga bukid, at ikaw ay kakain at mabubusog. Mangag-ingat kayo, baka ang iyong puso ay madaya, at kayo'y maligaw at maglingkod sa ibang mga Diyos at sumamba sa kanila. At ang galit ng Panginoon ay mag-alab laban sa inyo at kanyang sarhan ang langit upang huwag magkaroon ng ulan at ang lupa'y huwag magbigay ng kanyang bunga, at kayo'y malipol na madali sa mabuting lupain na ibinibigay sa inyo ng Panginoon. Kaya't inyong ilalagak itong aking mga salita sa inyong puso at sa inyong kaluluwa at inyong itatali na pinakatanda ng iyong kamay at magiging pinakatali sa iyong noo, at inyong ituturo sa inyong mga anak na inyong sasalitain sa kanila pagka ikaw ay nauupo sa iyong bahay at pagka ikaw ay lumalakad sa daan at pagka ikaw ay nahihiga at pagka ikaw ay bumabangon, at iyong isusulat sa itaas ng pintuan ng iyong bahay at sa iyong mga pintuang daan, upang ang inyong mga araw ay dumami at ang araw ng iyong mga anak sa lupain na isinumpa ng Panginoon sa inyo, inyong mga magulang, na ibibigay sa kanila gaya ng mga araw ng langit sa ibabaw ng lupa. Yun po, mga kapatid, ang ipangalawang talata sa Deuteronomy eleven thirteen hanggang twenty-one. So, ang ginagawa pong uh, Shema na ito, na uri ng panalangin, paulit-ulit po nila, umaga, gabi, pag kinabukasan na naman, bibigkasin na umaga at gabi, paulit-ulit po. Pero mga kapatid, uulitin ko, pagdating sa Kristyanismo, because as what I said, Shema, it is a tradition ng mga Judaism, pero pagdating po sa Kristyanismo, hindi na po ito ipinapahintulot ng Panginoon ang mga panalangin paulit-ulit, mga kapatid. At ito nga po ang inadapt ng Katoliko, yung manalangin ng paulit-ulit, ilang-ilang ama namin, ilan yan na paulit-ulit sa rosaryuhan, mga kapatid. Tingnan po natin ano ang sabi ni Jesus sa Matthew six five hanggang six. Datapwat ikaw, pagka ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid, at kung mailapat mo na ang iyong pinto, ay manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim, at ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantihan ka. Mga kapatid, this is literal. Hindi kailangan po ito interpret. Ang sabi ng Lord, pagka ikaw ay manalangin, literal po yan, pumasok ka sa iyong silid, literal po yan. At kung mailapat mo na ang iyong pinto, ay manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim. Kaya ang pananalangin, mga kapatid, we must do it secretly. Then ngayon, ang sabi po ng Mateo six nine hanggang thirteen, magsidalangin nga kayo ng ganito. Take note ha, mga kapatid, sa mga sumusubaybay nating kaibigan, magsidalangin nga kayo ng ganito. Hindi sinabi ng Lord na ito ang inyong ipanalangin. Mali, magkaiba po yun. Magsidalangin nga kayo ng ganito. Pag sinabing ganito, this is just a pattern. Sabi niya, Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo, dumating nawa ang kaharian mo, gawin nawa ang iyong kalooban kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, at uh, sabi ng Bible, sa araw-araw, at ipatawad mo sa amin ang aming mga utang, gaya naman namin na nagpatawad sa mga may utang sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman siya nawa. Mga kapatid, tandaan po natin, tulad ng sinasabi ko, uh, binanggit po kanina sa verse nine, magsidalangin nga kayo ng ganito. So this is just a pattern. Hindi po sinabi ng Lord na ito ang inyong ipanalangin. Magkaiba po yun. Ang sabi lang ng Lord, magsidalangin nga kayo ng ganito. As what I said while ago, while ago, ito ay pattern lamang ng panalangin. At uh, mayroon pong mungkahi po dito kung paano po natin, uh, ano ba yung pattern, yung Acts pattern of prayer. Na una, pwede po yung A stand for adoration, sambahin natin ang Diyos, luwalhatian natin siya. Then C is confession. Nasasabihin natin, Lord, patawarin mo kami sa aming mga nagawang kasalanan, linisin mo kami sa aming mga nagawang pagkakamali. Thanksgiving. Lord, salamat sa magpapasalamat tayo kay Lord sa lahat ng kanyang ginawa sa buhay po natin. Ito man ay mga mga milagro, ito man po ay mga mabubuting bagay, pagpasalamat natin sa Diyos. At siyempre yung S stands for supplication, doon pa lamang po tayo hihingi ng ating mga kahilingan sa Diyos. Mga kapatid, ulitin ko, kasi mahirap naman po kung yun lang i-memorize natin yung Our Father. Eh, paano kung nalulunod tayo, uh, nandun tayo sa tubig, tapos ito lang ang alam nating panalangin, Our Father, thou art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Uh, mga kapatid, mahirap po yun. Nalulunod ka na, daily bread pa rin ang hinihingi natin. Ay, hindi po ganon. O halimbawa, tayo po ay uh, sabihin natin mga kapatid na aaksidente. Eh, ito na naman ang ating pananalangin, nandun tayo sa panganib. Ang papanalangin natin, Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. O yun naman, daily bread na naman. Nasa panganib ka, daily bread pa rin ang hinihingi natin. So, it should not be, mga kapatid. Ulitin ko, itong binigay ni Lord na prayer, it is just a pattern. And then, nagbigay nga po tayo, nagbigay tayo ng pattern ng panalangin. Ngayon, mga kapatid, sa Luke eleven nine hanggang twelve, Paano po tayo manalangin? At sinabi ko sa inyo, magsihingi kayo at kayo bibigyan. Magsihanap kayo at kayo'y makakasumpong, magsituktok kayo at kayo'y bubuksan, sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay makasusumpong, at ang tumutuktok ay binubuksan. At aling ama sa inyo na kung humingi ang kanyang anak ng isang tinapay, ay bibigyan niya siya ng isang bato o ng isang isda kaya, at hindi isda ang ibibigay, uh, kundi isang ahas. O kung siya'y humingi ng itlog, kaniyang bibigyan kaya ng alakdan? So in other words, pag nananalangin tayo, be specific, mga kapatid. Kasi uh, ulitin natin, mahalaga. Kung halimbawa po, tayo ay walang pagkain, manalangin tayo ng tungkol sa pagkain. Lord, bigyan niyo po kami ng pagkain. Ngayon, kung tayo naman po ay paalis, kailangan natin ang proteksyon ng Panginoon. Sabihin natin, Lord, ingatan niyo po kami sa aming pong paglalakbay. Ingatan niyo po kami sa aming pagbibiyahe. Eh kung tayo naman mga kapatid ay sabihin natin, uh, kailangan natin makumpleto yung ating mga papeles papuntang abroad, ganito tayo manalangin, Lord, tulungan niyo po ako na ma-comply ko ang lahat ng mga requirements sa aking pong pag-abroad. So in other words, be specific. Hindi po pwedeng uulit-ulitin natin ang Our Father, hallowed be thy name. So, pray according to your need. Yun po ang sinasabi po dito. Ngayon, mga kapatid, ang sabi ng Philippians four six, huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pasasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Ulitin natin ha, ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Ngayon, kung ang kahilingan mo pagkain, hingi ka sa Panginoon ng pagkain. Kung ang kahilingan mo ay tungkol sa pananalapi, hingi ka ng pananalapi sa Panginoon. So kung ang kailangan mo trabaho, o di hingi ka ng trabaho sa ating Panginoon. So ganun lang po kasimple, mga kapatid. Hindi natin kailangan paulit-ulit, paulit-ulit, repeated prayer, yung mga minimemorize na prayers. No. Pray accordingly kung ano ang pangangailangan mo, anong nasa puso mo, sapagkat yun ang pangako ng ating Panginoong Jesus. Kaya muli kapatid, sa ating pong paglilinaw, ang rosary po ay uh, ito ay hindi po ipinapahintulot po ng Biblia, sapagkat sabi nga kanina, bago ka pa tumawag sa Panginoon, alam niya na po ang ating mga kinakailangan. Kaya in other words, sabi ng Panginoon, manalangin kayo kung ano ang inyong mga uh, naisin at uh, mga kakailanganin. Kaya in other words, mga kapatid, you don't need to pray repeatedly because God knows your heart, and then only we need to do is Ipag-pray natin kung ano ang ating kakalanganin. Kaya muli, mga kapatid, uh, ang rosary is not really biblical. As what I said, na-adapt po ito ng mga Pharisees doon po sa Judaism practices, yung tinatawag nating Shema, at inadapt naman po ito ng ating mga kaibigan Katoliko at uh, inulit-ulit nila yung uh, pattern na ibinigay ng ating Panginoong Hesus sa pananalangin. Kaya, pero sabi ng Lord, huwag tayong magsigaya sa kanila at huwag tayong manalangin ng paulit-ulit. Maliwanag naman po yun. Kahit tayo ay walang pinag-aralan, kahit grade one tayo, pag sinabing huwag tayong gumaya ng kanyang mga panalangin na paulit-ulit, simple lang po naman ang instruction ng Lord. Kung anong kahilingan mo, anong nasa puso mo, yun ang sabihin natin sa ating Panginoon. Muli, na sana'y nakapagbigay ng linaw po ito. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Lito, na lagi nagsasabi, mahal po tayo ng ating Panginoon. God bless you po.